Welcome to Mami Bibing, mga kapremis! After natin dito sa Tam-awan Village, dadalhin ko kayo sa Igorot Stone Kingdom. Nakita niyo naman siguro sa aking first part of the vlog. So, itong binabaybay nating kalsada ay going na ito sa Igorot Stone Kingdom. Ito daw yung isang attraction dito sa Baguio City.
Siya yun.
Igorot Stone Kingdom.
Kingdom. Ayan. Oh. Hanap tayo ng parking natin.
So, nandito na kami sa Igorot Stone Kingdom at ito yung entrance fee sa Igorot Stone Kingdom. And then, bumaba na kami sa taxi at si Kuya Driver naghanap ng parking area. So, bago ka papasok or aakyat doon sa Igorot Stone Kingdom, dadaan ka muna dito sa kanilang souvenir shop and then mag-check kung ano ang mabibili mo na pasalubong for your families and friends. So they have crochet sweater, they have crochet strawberry, and then they have strawberry crochet hats, and then mga native products, local products like the peanut brittles and so many more. So, kung hindi ka na lalayo, dito ka na mamimili ng kanilang mga souvenirs for your families and friends.
Oh, Gora Bells.
So, yung yellow na yan, dyan tayo magbabayad ng entrance fee. So, bago tayo makapasok, of course, we're going to pay for the entrance fee na 100 for the adults and 80 pesos for the kids.
Di oh, strawberry oh.
150 strawberries. Strawberries po, ma'am, sir. Orange.
Ang lalaki ng strawberries niya at saka ang fresh. Mas fresh pa sa akin. So, nandito na kami sa entrance ng Igorot Stone Kingdom. Grabe ang pagkagawa niya. Grabe ang pagkagawa ng mga stone na pinagpatong-patong.
Wait lang, wala pa.
Pagpasok dito sa Igorot Stone Kingdom, at my right side, may booth doon ng Saint Bernard na aso na pwede kang magpa-picture, 100 pesos yung bayad. And on my left side, may booth din ng kabayo na pwede kang sumakay at saka magpa-picture, magbabayad ka lang ng 100 pesos. Pagkapasok namin dito sa Igorot Stone Kingdom, as in, lumaki yung mata ko sa Ganda ng kanilang pagkagawa ng kingdom nila. Naisipin mo kung paano nila ginawa na pinagpatong-patong nila piece by piece yung mga bato para lang maging kingdom. At saka take note, bato, hindi siya nilagyan ng semento, pinagpatong-patong bawat isa yung mga bato. So, by hand talaga nila ginawa itong Stone Kingdom. Sobrang ganda niya talaga. As in, yung hindi mo maisip kung paano nila pinagpatong-patong isa-isa yung mga bato para hindi siya mag-collapse. So, ganun sila ka-creative, ganun sila ka-talented, how they do this Igorot Stone Kingdom. Pwede ka din pala dito magsuot ng kanilang costume at saka magpa-picture for 30 pesos. And then pwede ka din pala doon magpa-picture sa mga ano, tao nga nakasuot ng Igorot costume. Ito pala yung Igorot Stone Kingdom, nasa bundok siya. Tapos, ang taas niya, sobrang taas na mga structure na ginawa nila, yung sobrang taas yung mga bato na pinagpatong-patong nila para magawa nilang kingdom. Tapos itong kinakatayuan namin, building naman ito siya na made of semento. Pero yung dito sa harapan namin, mga stone talaga siya na pinagpatong-patong one by one para maging kingdom siya. Ito, hindi pa kami nito nasa tuktok ng building, nasa ano pa lang kami, first floor pa lang kami. Hindi na namin kayang akyatin doon sa pinakamataas na ano ng building kasi sobrang taas niya at saka nakakahingal. Tapos itong Stone Kingdom na ito, hindi mo siya kayang ikutin ng ano, ilang minuto lang. Kailangan magugol ka talaga dito ng ilang oras para maikot mo ito. At saka kung maikot mo ito, sobrang pagod mo na kasi ang tataas ng bawat ano niya, structure na aakyatin mo. Hindi siya biro na maglakad ka dito ng ano, ng ilang minuto lang or ng oras kasi hihingalin ka. From time to time, kailangan mong mag-stop para mag-ano, mag-ipon ng lakas para maikot mo itong buong kingdom na ito kasi malawak siya, tapos sobrang tataas na mga structure na aakyatin mo. So sabi dito sa Igorot Stone Kingdom na site, the Igorot Stone Kingdom is a 6,000 square meter open complex that features a collection of ancient structures made entirely out of stones. So, out of stones, 'di ba? Grabe. Ginawa nila ang kingdom na ito by stones and by their bare hands.
Diyan na lang.
Mula doon sa may concrete building, to, tatawid na naman kami dito sa mga stones. Tingnan nyo yung pagkapatong-patong ng mga bawat bato. Sobrang intricate ang pagkagawa ng Stone Kingdom na ito.
Akyat ka pa doon? Kapoy ka na?
Wala man. Teka, oh. Okay, kabayo. Ano ba yan? Yan ba to?
So aakyat kami dito sa kanilang Golden Bridge na maka-experience naman tayo.
Wait.
So hanggang dito na lang, mga ka-premise, ang aking pag-iikot sa inyo. Sana'y nabusog ang inyong mga mata at natuwa kayo sa inyong mga nakita dito sa Igorot Stone Kingdom. Hanggang sa muli, please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye! Wait, wait, wait. So of course, hindi kami magpapahuli. Magpapapicture kami sa cutie-cutie na mga Saint Bernard na mga aso at saka dito sa Pink Horse. So thank you so much. God bless everyone. Bye!